Mga idol at kabayan, mga bombers ng China inilapit sa West Philippine Sea. Ayon sa Maxar Technologies, nakuha ng kanilang satellite, merong dalawang H six bomber na inilagay ang China sa Paracel Island. Malamang ito ang mga bombers na ipinapadala ng China upang magpatrol sa Bajo de Masinloc sa West Philippine Sea. Pilipinas upang depensa ng ating mga nasasakupan, kabilang na ang West Philippine Sea at ang Benham Rise o Philippine Rise. Prioridad ngayon ng bansa ang pagbili ng marami pang mga land-based missile system sa Amerika para sa kakayahan ng bansa na dumepensa laban sa anumang banta na hatid ng China. Secretary Gibo Teodoro Junior mananatiling pinuno ng Departamento ng Depensa ng Pilipinas matapos tanggihan ni President Marcos Junior ang kanyang pagbitiw sa pwesto. Armed Forces of the Philippines Modernization Program tuloy na tuloy. Mga taga-Occidental Mindoro nagpasalamat kay Senator Tulfo dahil sa tulong nitong mapatigil ang dredging sa kanilang lugar. Mga bombers ng China dineploy sa Paracel Island. Ayon sa Maxar Technology, kitang-kita sa kanilang ibinahaging larawan na kuha ng satellite na ang dalawang H six bombers ng People's Liberation Army Air Force ay nasa Paracel Island. Lilinawin ko lang mga kabayan, ang Paracel Island ay hindi po kabilang sa mga claims ng Pilipinas. Ang Paracel Island ay humigit kumulang four hundred nautical miles ang layo nito sa kalupaan ng Pilipinas. Lagpas ito sa two hundred nautical mile exclusive economic zone ng bansa na tinatawag nating West Philippine Sea. Ang paglagay ng mga bomber ng China sa isa sa mga military base nito sa Paracel Island ay isang dahilan kung bakit kailangan at nakapokus ngayon ang Pilipinas sa pagkuha ng mga land-based missile system sa Amerika. Ayon sa pahayag ng ambasador ng Pilipinas sa Amerika, maliban sa dalawampung mga F sixteen V Block seventy na kukunin ng Pilipinas, prioridad din ng Armed Forces of the Philippines ang pagkakaroon ng malakas na land-based missile system bilang isa sa mga kakayahan upang magkaroon tayo ng malakas na depensa o aerial denial. Ito ang dahilan kung bakit hanggang sa ngayon nasa Pilipinas pa rin ang Typhon Missile System, Nemesis, Madis at HIMARS ng Amerika. Tuloy-tuloy ang pagsasanay ng mga sundalo ng Amerika sa mga sundalo ng Pilipinas para malaman ang paggamit sa pag-operate nito. Seryoso ang Marcos administration na makakakuha ng mas maraming mga armas at sandata, hindi para makidigma kundi ito ay para sa seguridad at depensa ng bansa. Sa ibang balita naman mga kabayan, good news! Malaking tinik sa lalamunan ng China, mananatiling kabinete ng Marcos administration. Kahit naghain man ang pagbitiw sa pwesto si Secretary Gibo Teodoro Junior, hindi ito inaprubahan ni Pangulong Marcos Junior Kinumpirma ng Malacanang na hindi tinanggap ni President Marcos Junior ang resignation ni Department of National Defense Secretary Gibo Teodoro Junior Ibig sabihin walang pagbabago at tuloy-tuloy ang Armed Forces of the Philippines Modernization Program at ang laban ng mga Pilipino na ang West Philippine Sea ay atin lamang.
How about Secretary Gibo Teodoro po?
Eh, hindi rin. Eh, gusto mo bang lamunin tayo, no?
So yung po tatlo, dinecline na po ng Pangulo.
Yeah, yeah, definitely. Decline na yan.
Thank you very much.
Thank you po.
Thank you very much, Executive Secretary Lucas Bersamin, Honorable Undersecretaries, thank you very much.
Sa isa pang pahayag, muling kinumpirma ng Philippine Navy spokesperson ang pag-deploy ng U K Carrier Strike Group sa Indo-Pacific region kung saan inaasahan ang pagpapatrol nito sa West Philippine Sea kasama ang Pilipinas maging ang Amerika.
Sail na British aircraft carrier dito sa West Philippine Sea. Can you give us more details about this, sir?
Yes, we have to look at the developments in the region from a global perspective. The United Kingdom last month, April twenty-fifth, set sail Operation Highmast, composed of or centered on the British aircraft carrier Prince of Wales, joined by ships from three other countries, Norway, Canada, and Spain. This is an eight, eight-month deployment that will cover the Mediterranean, Indian Ocean, and the Indo-Pacific region. One of the objectives here is to reinforce the alliances with like-minded nations in the Indo-Pacific region and to support the international order, which is currently being attacked by one country that would like to change the international status quo.
So, anong um, nabanggit nyo nga, ito yung kumbaga pagpapakita ng suporta ng mga like-minded nations. So, um, can you see any deterrence uh, for China na pag nag-sail na itong mga foreign uh, NATO memberships na ito uh, sa West Philippine Sea na hindi sila mag-intervene o aharang sa sail nila?
This is a very strong message by like-minded nations that would like to support the rules-based international order in the Mediterranean, in the Indian Ocean, and most importantly, in the Indo-Pacific region. They are, that task force is scheduled to participate in different exercises to conduct bilateral and multilateral activities with their other partner nations.
Lastly na lang, sir. Ngayon po, um, tinatalakay sa high-level talks sa ASEAN yung Code of Conduct sa West Philippine Sea. Um, does the A F P hope na maseselyuhan na itong Code of Conduct na ito uh, sa lalo madaling panahon?
The A F P is an armed forces for peace. Nevertheless, we are prepared to perform our mandate regardless of any challenge, especially in the maritime domain. Maaasahan niyo po yung inyong A F P. Whatever comes out of the Code of Conduct, the A F P is prepared to implement.
Okay, thank you very much. Uh, next question by Priam.
Ang lead na ang lead nation dun sa Operation Highmast is yung Royal Navy, right? Tapos yung Allied, ah, yung NATO warships is mostly destroyer screen lang.
Yes.
So, di ba galing sila sa Med Red Sea? May, ano ba, talagang sasama sila hanggang Indo-Pacific or se-separate sila o pupunta mag-isa yung Royal Navy Task Force?
The operational details, we leave it up to them to, uh, to answer.
So basically, Royal Navy yung lead, sir. The U K.
Yes, the lead is the U K Navy. A task force is a non-permanent arrangement.
of different units. In this particular case, naval units. They also have components from the Royal Marine Commandos, the Air Force.
Okay.
Sa ibang balita naman, muling nagpasalamat naman ang mga taga-Occidental Mindoro kay Senator Raffy Tulfo sa agarang aksyon nito upang ipatigil ang dredging sa nasabing lugar.
Anong dagat, sir?
O, di ba? Malinis na.
Blue na blue. Opo.
Oo. Okay, at wala nang ingay, siyempre, maliban doon sa alon.
Opo.
Marinig mo at masarap sa tenga.
Yes, sir.
Kaysa naman yung dredging na nakabingi. Okay. O, mga isang residente dyan. Yan, si, si Sir. Sir, magandang hapon. Magandang hapon.
Sir, Idol, magandang hapon po sa iyo.
Anong pangalan niyo po, sir?
Ako po ay si Sunny Tañedo po. Ah, ano po ako, ah, si, tawag dito, ah, sagrado po ako mangingisda, sir.
Ayun. Okay, kumusta naman yung kalagayan niyo dyan, sir? Ngayon.
Sir, Idol, ah, unang-una, Lord, thank you. At uh, panguna sa iyo, Idol, ako'y sumasaludo sa iyo ng uh, taos puso kong pasasalamat sa iyo, Idol. So limang araw po kami dito, ah, bayana po at ah, ang pangingisda namin ay ah, bumalik po sa dati.
Ayun. Yun ang importante, yung kabuhayan niyo bumalik sa dati. Matapos mawala, mawala na yung salot na yon.
Yes, Idol.
Ayun. Siyempre, naka, nakatulong din yung uh, ibang opisyales nating gobyerno, hindi lamang yung D P W H.
Op, opo.
Kasama dyan yung nabanggit nga ni Jen, um, Sherry, D N R, of course, and uh,
D E N R, sir. Opo. Si Governor po.
Opo.
yeah, Office of the Governor. Sandali lang, Sarah, papasalamatan natin mga dapat pasalamatan. Sino natin pasalamatan dito, Sherry?
Ito po, si Regional Director po ng Mines and Geoscience Bureau. Isa din po siya sa nag-push, Idol Raffy, na suspindihin na po.
Ah,
Ah, si Engineer Felizardo Gaca Junior Ayan, Idol.
sige. Engineer Gacad. Sir, magandang hapon po, Engineer Gacad.
Yes, sir, uh, Senator, uh, good afternoon po sa inyo.
Sir, on behalf of Occidental Mindoro people, ako po ay bu- buong pakumbabat nagpapasalamat po sa inyo, sa inyo po naging aksyon. Salamat po, Engineer Gacad, sir.
Laban Pinas.